DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Ang aso, nababalisa pag may sakit ang kanyang anak. Niyayakap niya ito. Minamahal at inaalagaan. Pero iba ka. Ikaw lang ang inang nakita kong walang malasakit sa batang ikaw ang nagluwal. Mas mabuti pa sa'yo ang asong marunong magmahal sa kanyang mga tuta!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Mas Mabuti Pa Sa'yo ang Asong Marunong Magmahal sa Kanyang Mga Tuta. Dito pa rin sa ating natatanging dula, May Pangako ang Bukas.
Sige pa! Dali! Paluin mo, Talisayin! Paluin mo! Ay! Nako! Buwisit naman, oh! Talo na naman!
Malas na naman tayo, Imelda.
Oo nga, Carlos, eh. Nakauna na nga yung Talisayin. Napuruhan naman nung gumante yung bulik.
Eh, sa susunod na sultada, baka makabawi tayo.
Eh, wala na ako ipupusta. Pamasahe na lang yung natira sa bulsa ko.
Eh, gusto mo ba pahiramin kita ng pera?
Sige, sige, pautangin mo ako. 500 lang. Pero hindi ko na yun ipupusta. Pambibili ko na yun ang hapunan namin.
Ano ko naman? Ang laki naman ng budget mo sa hapunan nyo.
Abay, maghahanap ng masarap na ulam yung asawa ko. Mula madaling araw hanggang gabi, nagmamaneho ng busyon. O di pag-uwi nun, gutom na gutom.
Alam mo ang gawin mo?
Ano?
Bumawi ka na lang sa kanya sa kama. <laughs> Para bigyan ka ulit ng pampusta sa sabong.
May sinabi sa akin si Heidi, Imelda. Iniwan mo na naman daw siya sa bahay ng kalaro niya. Saan ka na naman ba galing?
Ha? Ay, may pinuntahan lang ako, Joey. Naglibang-libang.
Saan?
Basta, huwag mo na ako tanungin. Sumunod ka na lang sa akin dito sa kusina, halika. Maghahain na ako.
Ay, naku. Jack, sa sabungan na naman nagpunta. Kakaiba itong asawa ko. Siya lang ang nakilala kong babaeng mahilig sa sabong.
Aba, ikaw pala kumatok, Basyon. Gabing-gabi na.
Pasensya na ho sa abala, Kainggo. Pero may sadya ho ako sa inyo.
Ano yon?
Gusto ko sanang isanla sa inyo ang maliit na bahay ko.
Ha? Aba, bakit?
Hindi ko na ho kayang tiisin ang apo ko. Narinig ko ho siya kanina dumadaing. Alam ko pilit niyang pinipigilan ang pagdaing. Ayaw niya marinig ko na nahihirapan siya. Pero sa tindi siguro ng kirot na kanyang nararamdaman, hindi na niya mapigil.
Eh, <clears throat> ano ba ang maitutulong ko?
Yun na nga ho, isasanla ko sa inyo ang bahay ko. Maliit na halaga lang naman ho. Gusto ko lang talaga maipagamot si Romney.
Eh, wala rin akong hawak na pera sa ngayon, Basyon. Pero hayaan mo, magsasabi ako sa dalawang anak ko. At hindi ko tatanggapin sanla ang bahay mo. Eh, yung ba naman kaisa-isang naipunda na namatay mong asawa eh, pag-iinteresan ko pa. Hindi na. Pauutangin na lang kita.
Naku, salamat ho, Kainggo. Maraming maraming salamat po.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ay, Aling Basyon, salamat ho dumating kayo dito sa karinderya. Abay, ilang araw ho kayong hindi nagpakita sa akin na.
Pasensya na, Merly. Eh, pabalik-balik kasi ako sa ospital. At saka nagawa na namin yung test na sinabi ng doktor.
Oh, eh, ano raw ho ang dahilan ng pamamaga ng tuhod ng inyong apo?
Kawawa ng apo ko.
Bakit ho? Ano raw ho ba yung bukol na tumubo sa tuhod ni Romnick?
Kanser daw sa buto.
Ano ho?
Nang magawa ang sinasabi ng doktor na synovial biopsy, yun ang nakita sa resulta. Bone cancer daw.
Ay, Diyos ko. Ipinaalam niyo na ho ba to sa ina ni Romnick?
Pumunta ako sa kanila kahapon, pero walang tao sa kanilang bahay.
Abay, sana naman ho ay gumawa ng paraan si Imelda. Kahit ho naman may iba na siyang pamilya, anak pa rin naman niya si Romnick. Magpakaina naman sana siya.
Imelda, malapit na akong mapuno sa'yo, ha?
Ay, di mapuno ka. Bakit akala mo natatakot ako? O, hiwalayan mo ako kung gusto mo.
Ano?
Pag ginawa mo naman yan, kahit kailan, hindi mo na makikita ang anak natin.
Yan ang lagi mong panakot sa akin, eh. Alam mong mahal na mahal ko si Heidi. Pero por Diyos, por Santo, magtino ka na. Inuubos mo sa sabong ang pera yung binibigay ko sa'yo, eh.
Naglilibang lang naman ako.
Hindi libang ang ginagawa mo, bisyo na. Sugapa ka na sa sabong. Alam mo kapag natutulog ka, lagi kang balisa. Kulang na lang sumigaw ka ng lodges!
Hoy, huwag mo ko insultuhin, ha?
Hindi ka ba nahiya, ha? Dito sa lugar natin, ikaw lang ang nag-iisang babaeng pumupunta sa sabungan. At ang anak natin, napapabayaan mo na.
Mahiya ka naman sa sinasabi mo, no?
Oh, hindi ba yung madalas daw iniiwan mo sa kay Itay?
Hindi ako naging pabayang ina.
Si Heidi mismo nagsusumbong sa akin at isa pa, hindi ka ba nahiya sa tatay ko?
Sinabi ko na, naglilibang lang ako. Wala akong dapat ikahiya sa tatay mo.
Naglilibang.
Dahil siya man naging sabungero rin, di ba? Nung buhay pa yung tatay ko, tatay mo ang laging kasama niya sa mga tupada.
Lola? Oh, ano yon, Romnick? Nagugutom ka na ba, apo?
Hindi po. Gusto ko lang pong itanong, bakit po hindi ako dinadalaw ni Mama?
Ha? Ay, naku, dumating siya kanina habang natutulog ka. Eh, gusto ka nga sana niyang gisingin, pero sabi ko, wag na. May dala pa nga siyang prutas para sa iyo.
Nasaan po?
Nasa kusina. May mansanas at saka meron pang saging.
Kailan daw po siya babalik? Pag bumalik po siya, kahit natutulog po ako, gisingin niyo ko ha.
Oo, apo. Pag dinalaw ka ng inay mo, gigisingin kita. Oh, ano? Bakit, Romnick? Apo.
Pasang po ang pagkirot ng dalawang binti ko, Lola.
Apo.
Gagaling pa po ba ako?
Oo, oo, apo. Gagaling ka pa. Basta huwag mong kalilimutang magdasal.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ay, si Lola pala! Mano po?
Kaawaan ka ng Diyos, Heidi. Ang mama mo nandyan ba?
Wala po si Mama. Pero si Papa, nandito po siya.
O, Nay, kayo pala. Mano po?
Kaawaan ka ng Diyos, anak.
Halika kayo, tuloy po.
Gusto niyo ba ng kape?
Ay, wag na, wag na. Salamat.
May sadya po ba kayo?
Eh, gusto ko sana makausap ang asawa mo eh.
Ho?
Kwan kasi, si Romnick baga, naghahanap ng dalaw ng kanyang ina, ang apo ko.
May sakit po si Kuya Romnick, Lola?
Oo, Heidi, may sakit ang kuya mo.
Eh, sa totoo lang po, Nay, medyo may problema ho kami.
Eh, hindi naman pera ang hanap ng apo ko. Nananabik lang si Romnick sa kanyang ina. Katulad kagabi, nagtanong sa akin ang apo ko. Nagsinungaling na nga lang ako. Sabi ko dumating doon sa amin si Imelda, kahit hindi naman.
Eh, ang ibig ko pong sabihin na may problema rin kami, eh, nauhumaling ho sa sabong ang anak niyo, Nay.
Ha?
Noong nakaraang linggo ho, sumahod ako ng mahigit 20 mil sa paluwagan namin sa bus terminal. Akalain niyo, 4 na araw lang, ubos na.
Ganong kalaking halaga?
Oo.
Naubos na agad ng asawa mo sa loob ng 4 na araw.
Oo, eh pumunta po sa derby. Pumusta ng malaki. Ayun, ubos kagad ang pera.
O di nag-away kayo.
Eh, siyempre ho, nagalit ako. Nagsigawan ho kami. Pero bandang huli ho, ako na ang nagpasensya.
Oo, tama yun, Joey. Pagpasensyahan mo na lang ang anak ko. Pag dumating siya, pakisabi mo na lang na pumunta ako rito. Sabihin mong dalawin naman niya si Romnick dahil naghahanap ng atensyon ng kanyang anak.
Imelda, bilib na talaga ako sa'yo. Eh kahit pinapatalo mo yung kinikita ng asawa mo, wala pa rin siya magawa. Ni hindi ka kayang saktan.
<laughs> Subukan lang ako saktan ni Joey, Carlos. Pag ginawa niya yon, pag uwi niya galing sa pamamasada, hindi niya na kami maaabutan ng anak niya. At hindi niya na makikita si Heidi.
Eh yun na nga eh. Kalalaking tao ng asawa mo. Kayang-kaya mong blackmailin.
Eh, mahal na mahal ako dun.
Pero alam mo, payong kaibigan din. Huwag mo masyadong abusuhin ang kabaitan ni Joey. Alam mo, kahit gaano kabait ang isang lalaki, pag napuno yan, baka patulan ka.
Basyon?
Kayo pala, Kainggo.
Nakita kong umiiyak ka eh, kaya nilapitan kita. Eh bakit ba? Ano ba problema?
Kanina ho, dumadaing na naman sa kirot ang apo ko. Awang-awa ho ako sa kanya.
Eh, <clears throat> dinalaw na ba siya ng kanyang ina?
Hindi pa rin ho. Eh, ewan ko ho ba sa anak kong yun? Parang walang damdamin. Walang kaamor-amor sa panganay niyang anak.
Eh, anong ginagawa mo pag umiiyak si Romnick dahil sa nararamdamang kirot?
Pinaiinom ko ho ng pain reliever. Pero hindi naman ho lagi meron kaming pain reliever. Pag nakakahingi ho ako ng tulong dun sa mga taong tumutulong sa akin, ayun ho, nakakabili ako ng pampaampat ng kirot.
Eh, dahanin mo sa dasal. At saka huwag ka rin iyak ng iyak. Dahil pag nakita ni Romnick na ganyan ka, abay, baka lalong panghinaan ng loob yung bata.
Hindi ko ho mapigil ang luha ko, Kainggo. Ganito na lang ba? Tatanggapin ko na lang bang naghihintay na lang kami ng kamatayan ng aking apo?
Hanggang kailan maghihirap si Romnick? At kailan din kaya bibigyan ni Imelda ng panahon ang kanyang anak na may malubhang karamdaman? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestions para lalo naming mapaganda ang ating programa. Ang mga nagsiganap ay sina Rosana Villegas, Vilma Borromeo, Chiquit Amor, Susan Robles, Phil Cruz, Dante Castro, Ben Mercado, at si Olive Madridejos sa papel na Vasyon. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Maynard Landicho Jr.
Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Mas mabuti pa sa iyo ang asong marunong magmahal sa kanyang mga tuta. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.